Lord, thank you Lord sa pagkain na nakain. Sana po yung mga naiwan namin pamilya ay gabayan niyo rin po.
Amen. O, kain na kayo. Ako tapos na eh. Ganda ng background, oh. Picture tayo dito mamaya.
Mga boss, ito ang ikalawang araw namin dito sa Baler. Pabalik na nga kami sa Maynila. Pero bago yan, may dadaanan muna kaming dalawang pasyalan. Pero bago namin marating ang mga yon, dadaan na naman kami sa malubak at maputik na kalsada. Dagdag mo pa dyan yung matatarik na daan.
May landslide kagahapon. Around 3 p.m. ng hapon. Bug, salpa ka na. Okay, yun yung sinasabi kahapon, landslide guys. Buti na lang, safe kami nakarating. Sana makauwi ng ligtas. Bag. Ako mahirap pa rin, madulas yung putik na yan eh. May minions na tumatakbo!
May basura. Yong! Panis, oh. Panis.
So guys, di kami makaakyat guys.
Pahirapan din talaga ang pagdaan dito. Maputik, malubak. Kung mag-isa ka nga o abutin ka ng gabi dito, eh para bang nakakatakot.
Nakatakot ah.
Gago, kailangan pa umbo. Eh, may kalso.
Let's go!
Let's go Navarra! Let's go Navarra!
Let's go! Let's go! Let's go, Navarra! Let's go! Yeah, thank you, yeah. Oh, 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 oh!
Training pa pala oh.
Pero kahit ganito ang daan dito, nakakamangha pa din dahil napapanatiling mapuno ang lugar na ito. Hindi gaya sa iba na nakakalbo na ang mga kabundukan at kagubatan. Sana mapanatili nila ang ganito dito.
Ito. Sila guys. Ang mga kulapo, ayun na. Let's get it on. Ghost Rider! Bomba! Ha?
Sino mga yun?
Tulak! Tulak!
Maliban sa hindi pa tapos ang kalsada dito, eh napakatarik pa nito. Kaya bumaba muna ang ilan sakay ng pick-up at naglakad na lang kahit pa tirik ang araw.
Alam mo, lokal dito eh, na. Tagagubat eh, no?
Sumemplang ang kasama namin naka Honda Click 150. Malalim na putik din itong dinadaanan namin. Mabuti na lang, mabagal ang kanilang takbo at hindi sila napahamak. Konting damage lang sa scooter, pero ayos lang yan, madali naman palitan yan kaysa sa parte ng katawan at lalo na ang buhay.
Kunyari. Gago. Ingat kayo, madulas ha! Madulas!
Gago pre, dandan ka dyan pre, madulas dyan pre ah. LJ.
<laughs>
LJ.
Okay ka lang, Yong.
Taya!
Eto, tuloy-tuloy na nga ang aming biyahe at hindi pa din kami natatapos sorpresahin ng lugar na ito sa magagandang tanawin. Nakakatanggal ng pagod at nakaka-relax pag ito ang view habang nagra-ride. Bulubundukin ang daanan na ito. Mahigit isang oras din bago kami nakababa. At isang magandang pasyalan ang aming pupuntahan.
Talon, bes! Bes, talon!
Tanong mo, baka may buhaya dito ah.
Wala!
Wala! Walang buhaya dyan!
Jump, jump, jump!
Wala, albino yung buhaya dyan, tol. Oh, wala daw. Wala daw, ge! Testing mo kasi kurog mo. Dahan-dahan lang daw.
Ito ang Zabali Hanging Bridge. Meron itong habang mahigit 100 metro. Maganda ang view dito at kung may takot ka sa height, may thrill din ito.
Takot na takot. Oh, tatakbo daw mabilis oh, doon oh, pabalik. Sumuka si Kagati Nahagis.
Dahil ibig sabihin, proof na nakakatakot ang hanging bridge.
So guys, punta kami dito sa falls. Lalakad tayo ng malulupit, guys. Guys, sino? Medyo madulas lang dito sa gitna. Ito naman kung gaano kaganda dito, boy. Damn. Ay, malulupit na dito.
Pwede na po kayo pumasok, ma'am.
Ilang minuto po yung ano?
Oo, ano ma'am, sabi mo.
Mahal! <laughs> Ang mahal pala.
Video yan, par. Vlog to, par, vlog. May lima tayong tour guide. Si tour guide number 1, number 2, and number 3, and number 4, and number 5. Nasaan na? <laughs> Ano?
Ayun po, magandang hapon po sa inyo lahat. Welcome po sa bayan ng San Luis, sa barangay Ditumabo na kung saan nandun yung pupunta natin na Ditumabo Mother Falls. May layo po siya na 1.3 kilometers. Yung po nilalakaran dati na 30 to 45 minutes ay medyo madadagdagan. Kasi yung mga nakarilipas po mga araw ay medyo lumaki tubig. Nawas out po yung mga tulay namin ginawa. So bali mag-extend po tayo ng oras sa travel time natin ng 45 minutes. Ano po?
Ride ang ipinunta namin dito sa Baler at hindi namin inaasahan na mararanasan namin to. Ang maglakad papunta sa waterfalls na ganito ang daanan. Challenging din ito dahil may mga kasama kaming bata. Kinakailangan nga pala ng guide sa bawat limang tao na papasok dito. Mainam naman yan dahil hindi naman namin kabisado ang lugar.
Ang ina, pahirap yung cellphone ni Yoyo. Guys, nandito daw kami sa bundok ng Sierra Madre.
Hi guys. Ako, tatawid na po kami sa ano.
Halfway na daw to.
Kalahati na po. Angit ng mga puti.
Baby boy, oh. Oh, ano ba yun? <laughs> Sinabi ni Johan. To the jungle, to the jungle. Ayan, diretso na lang. Dire-diretso na lang to.
Yes, ma'am. Shower falls, ma'am. Makikita nyo, shower falls.
Ah. Ah, pwede na maglakad dito. Ang ganda.
Ang Ditumabo Mother Falls nga pala ay may taas na 42 metro o 140 talampakan. At ang trail na lalakarin para makarating dito ay may 1.3 kilometers. 16 kilometers din ang layo nito mula sa Sabang Beach sa Baler.
At mahigit isang oras nga kami naglakad para marating ang falls na ito. Pero sulit naman, nakakawala ng pagod pag nakita mo na at nabasa ka ng tubig ng waterfalls. Pagtapos nito, kumain lang kami saglit at bumiyahe na pabalik sa Maynila. Nagkahiwa-hiwalay na kami sa ride pa uwi at sa bandang Bulacan, naputulan pa ng kadena ang Suzuki Smash ng kasama namin. Buti nakadiskarte sila ng tali panghatak. Matyaga nila itong ginawa hanggang sa makarating na sa bahay. Ligtas namang nakauwi ang lahat at may bagong karanasan na naman na habang buhay nilang maikukwento sa iba.